Ate, may ganyan pa ba?
Yung gulayin at yung laman.
Alaman. Aray, masarap.
Babayaran daw niya.
Lumpia po, lumpia.
Hmm.
Sarap. Eh, ano?
Ay, akin na ah. Oh, ate na ta.
Ano?
Ayun, ayun.
Baka kaya ako ang kutsara.
Hmm.
Yan, sa akin naman makakati.
Wala po. Oo, ano yung bebe?
Oh, sir. Kuha tayo kutsara.
Ito, ito.
Wala lang gulay.
Kakakalaan po namin sa bukod.
Nasaan na yung dala mo?
Merienda po.
Tinapay. Ano yung kasunod?
Sa mga naghahanap po ng ating mga koi fish. Yan. Nasaan na yung iba? Yun. Mm. Nakatago po yung iba sa labak. Ang lalaki na po. Meron na po ano, biguti. Nagkakabiguti po pala yan. Oh. Nagkakabiguti. Rin naman po yung mga dito sa ilalim ng kubo. Yan, malalaki din po ito. Ang pinakamarami po namin dito sa kabila.
Ah, dami oh, dami oh, dali.
Dali, dami.
Oh.
Wow, ang daming isda.
Oh.
Paikot nanay, paikot dito.
Hmm, ako naman.
Oh, ikaw naman, ikaw naman. Dalawang kamay.
Paikot, nanay, paikot. Oh, hawakan ninyo. Oh, hawakan ninyo na, di paikot.
Dami.
Doon, paikot.
Ang dami.
Doon, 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 doon. Eh, uli kay nanay doon, hoy.
Dami
Nanay, papunta kayo doon.
Mamaya, mamaya, ang bata.
pagkain.
Hagis, tuloy.
Dami kakain. Ano?
Mm-mm, baka mapasama ka ha.
Oo, yung iba hindi nakakakain kasi nasa.
Kain.
Dali, dito tayo, dito tayo.
Dami.
Ate Shane ah.
Hawakan nyo, baka mataktak ha.
Chocolate tayo.
Akin na akong tagahawak.
Ano tayo?
Ang cellphone mo, baka maibato mo ha.
Akong tagahawak, kayong tagahagis.
Tara, dali. Oh, dali.
Hindi.
Mm.
Yan, si Ate Malin po. Ate Malin. Yan, nanay po ni Eliser po, ni Bokuman po.
Hello po.
Ay, hello po.
Ayan. Yan, si tatay po. Natawag ng isda.
Ay, puso ni Ate Mari.
Pag nga po pala ginaganyan, tina- na, nalapit na po sila. Family bonding po muna kami. Tara, Ate Shin. Ate Shin, gusto mo magbangka?
Yan po.
No! Takot ako dyan.
Yan po.
Mm, yeah. Hey.
Ay!
Huwag dito.
<laughs>
Huwag dito sa harapan.
Dali ah.
Doon sa tubig, sa tubig, baby, sa tubig, ha?
Sa tubig, sa, sa tubig.
Sa tubig ko to, napapunta sa halaman. Ang dami, oh, ah.
Huwag lang sa halaman, oh.
Punong-puno na yung isda.
Yan.
Yeah.
Ang dami laman niyan.
Malaman.
Ah.
Kakain sila?
Oo, nakain sila.
Kakain sila.
Hmm.
Ang dami palang laman, ha?
Ang dami.
Aba. Sinda na ba umuwi na sinda is?
Oo.
Oo.
Doon tatay, doon tayo doon. Papunta doon.
Nandito na lahat.
Ay!
Dito na yan, dito na pinipisa ng mga masanay.
Yan po ay, ah, pagkakadami pong isda.
Makakalusot.
Buti doon sa puno ngayon, doon nilalaki doon sa, sa puno ng puno ng tubig.
Oh, bunso doon, hay, ito eh. Doon ito, doon ang malalaki oh. Magbabangka daw po muna. May, magla-life jacket pa ba kayo, Toy? Sige, marunong naman po lumangoy yung dalawa.
Ay, meron po palang tubig konti.
Tanggal, tanggal, tanggal. Ingat kayo ha. Baka tumambling kayo ha. Huwag malikot. Opo, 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 Toy. Magkabaliktad kayo. Hoy, magka... Doon ka humarap to, Toy. Pihit. Yan. Ingat ha, baka tumaob. Gitna.
Bye-bye!
Totoy, bunso. Pauwi na ba ikaw? Kiss mo na kay Tito, dali. Dali. Hoy, dali bunso. Kiss mo na kay Tito. Pauwi na ba kayo? Ha? Pauwi na po. Hmm. Dali. Hmm, hi na.
Bye-bye.
Bye-bye na, hi na. Ingat ha. <clears throat>
Bukas ulit.
Sige, bukas ulit. May pasok ka ah. Bunso. May pasok ka bukas ah.
Wala, pasok pa.
Wala pa. Meron po ah.
Lilibuhin niyo doon na, doon ko eh doon. Lilibuhin niyo isda din eh.
Doon, liko
O, toy, doon, doon, liko, liko.
Guguluhin niyo yung mga isda yung nakain.
Mm-hmm. Hanggang doon na, tamo na, naarda pagkain doon, tamo.
Siya nga.
Tuko daw po lansunis. Baka malaglag. Ah, otoy, pag naano natin itong talbos, ang dami na nating pagkain. Hey, ate, gusto mo talbos?
Ikaw ate, talbos mo. May lagikuay pa.
Lagi ko ay.
Alam mo, masarap yung lagikuay tapos may...
Ay, bunso.
Nasaan yung kangkong?
Nasa ba, na, ang kangkong na sa tabing bahay. Mamaya pagbalik. Lalahok sa sinigang.
Bablog mo ba, Papa, pag tumambling ako pababa?
Mm. Yan ate, talbos. Doon sa baba marami.
Sa baba pa lang dati.
Oh, yan ang marami ate sa baba.
Ay, ay nga naman pala. Nandun pala sa baba.
Oo, yun ate yun. Oo, tara. Nananalbos na po kami. Para po may pang-ulam bukas. Yun, si Ate Manilin po na dun. Yun po ay nanay ni Bukuman. Daming talbos. Ito po mga kaisan, ito po ay matagal ng tanim. Ah, hindi po pinapanalbusan yung mga may, yung nakatanim po na bagong tanim, bawal pong panalbusan yun. At yun daw po ay na, nagayot ang laman. Yun po ang sabi ng matanda. <clears throat> Siguro nga po.
Yan.
Ha?
Tayo.
Konti pala nang makukuha ko. Tatlong ibabaw lang ang pwedeng kunin.
Utoy, ipanguha mo si Ate Sara.
Ate, anak ah. Ay, natutuwa si Alex at si Oliver.
Nangunguha po kami ng damo. Ari ba? Gagawin ko ding haligi ng kubo yan. Ang laki yan.
This is my mama. Ayan po ang nanay ko.
Aba, malamok! Uy, lamok!
Nanay ko mga kainsan.
Mga kainsan, nagugulay naman po ng talbos ng balinghoy.
Mm. Parang bago lang.
Talbos ng balinghoy. Ganda tuloy yung kubo ni Kuya, tataro. Oh, marami-rami na rin pala naman yung kay Ate Sara.
Dami na.
Ang dami na.
Hmm.
Pwede na lahat, oh.
Talbos po. Eh, dami na. Hmm. Yari na po. <laughs> Marami na po kami nakuha. Makakain na po ang sampung katao. Nanay oh. Hmm.
Alin tayo?
Lagi.
Ay.
Ako na magdadala.
Ako na.
Ito po ay gamot. Yan, baka po naghahanap sa inyo ng bayag usa. Ito po ay gamot, maraming gamot sa mga pampababa ng creatinine. Marami po dito sa amin. Kangkong, kangkong nga pala tayo ito dyan sa garden ni nanay. Lalahok daw ng ate Sara mo sa sinigang. Meron pa ito eh. Eh, okay na ito yan. Hmm.
Ito po ay talagang butas-butas. Hindi po ako nag-i-spray po. Kangkong. Hmm. Pag po nakakita po kayo ng walang butas na kangkong, puro spray po yun.
Okay na po to.
Pero pag yung may mga butas, ibig sabihin po, organic siya. Kaya pag uh, may mga butas po. Mm. Kaya yung iba, nabili po yung may mga butas. Kahit siya pichay at mustasa. Pero pag walang kabutas-butas at sobrang ganda, nako po. Alaga po yun sa gamot na chemical. Nanay, pauwi na kami. Tatay. Tatay.
Ala, sige.
Tara ito, kasama ba kayo?
Kaya hindi na. Sasaya na ba?
Pauwi na po.
Diyan ka sa unahan, sige.
Alam mo, tinaanod pag dito yung lumot sa atin. Paglusong. Wala na kayo nakalimutan. Cellphone.
Ay, nawala na yung manggustang. Tatlo na nasa may Ah, bungko.
Ay, bulok atin. Yung pala ang lumot, pagpag pala yung ano.
Salamat po. Ate. Yan, binigyan po tayo ni Doktora. Tita Glo po ng ano. Orchids po. Bigay po kay nanay. Pagkakadami. Salamat po. Ah. Yan, uh, Tita Glo. Salamat po, Doktora. Lagi birong may bigay ay. Para daw po gumanda yung kay nanay Bukid. Salamat po. Bye-bye.